guys uh, may bunta guys ang um, manok guys oh hantud udto na lang guys wadya pa ng tugpa guys sakit man uso man sakit sa manok dai guys oh udto ng tutok wadya pa ni bangon guys oh hmm? so may main tambal ani guys so, nakabalo lang pero isa oh Oh, na. Wadya po na, wadya po na tugpa kay mukaon. Hmm? Yes, hmm? Ya guys nak balung tambal lah ni. Hah? guys. Semua baik wah ni. sunis Kalau shoneis namungpong. Hah. Oh. shoneis namungpong. Nakabalo guys, unsay tambal ani guys? No. Kita mo tugpa. No. Usong sakit sa manok sa nakabalo unsay tambal ani. Bye bye.